Hi po, harina and baking powder, pinagsama ko silang dalawa. Tapos gimikos-mikos ko lang para mag best friend sila. Tapos ilagay ko muna sa tabi para mag-usap sila, charis. So sa isang lagayan, naglagay ako ng itlog, asukal, at saka vanilla asukal or asukal, vanilla asukal. Tapos ako siyang i-mix. So mixer-mixer lang ang gamitin sa nato karon kay sakit sa bukton. So hintayin ko lang siya, guys, na talagang na-mix yun talaga ang asukal ba, yung tunaw na tunaw na yung asukal. And pagkatapos, pag bula-bula na gyud siya, guys, yung ana na gyud ang texture, ibig sabihin tunaw na tunaw na yung asukal. Unya ang kaning harina ug ang baking powder ako nang ibutang diha, ako silang pagsama, pag-ubanon ba. Unya ako lang yung ibutang ang kani ang oil, tapos akong i-mix ulit. So sa video na ito ay i-share ko sa inyo kung magkano ang nagasto namin noong birthday ni anak na simple celebration. So ang nagasto namin, guys, is nasa 15K siya lahat. So kasama na ang reservation. One month na namin yung pinareserve. 8 kabata. Tapos yung drinks is unlimited. Tapos mayroon silang dinner na siya. So may nugget at saka french fries yung dinner nila. Wala mang rice dito. Tapos yung drinks, one to sawa sila. So water at saka apple surely yung drinks nila kahit ilang pit sila ang maubos nila. So ayan guys, nilagay ko na yung Fanta, tapos halo-halo ko or gimix-mix ko lang ulit kasi ilalim hindi pa siya na mix minsan sa mixer. Tapos nilagay ko na sa lagayan. So gumamit pala ako ng Pyrex. And then pagkatapos, i-oven ko lang to siya, guys, ng mga 180 grad at saka 20 minutes. Ito palang biniko ay Fantakuchen. So hiningi ko to sa mother-in-law kong recipe. Matagal na niya to binigay sa akin. Hindi ko magawa-gawa, hindi ako na-vex, pero itong birthday ni anak, nag-request talaga siya ng Fantakuchen kasi nung umattend daw siya ng birthday ng classmate niya, nagluto daw yung lola ng Fantakuchen, masarap. So ayan guys, talagang tinry ko talagang gumawa ng Fantakuchen. First time kong gumawa. So ayan, pinalamig ko lang yung cake ng mga 1 hour. So pag malamig na siya guys, so nagtunaw na ko ng icing, tapos nilagyan ko siya ng konting Fanta, tapos talagang mix, gimikos-mikos na ako para matunaw yung icing, tapos binuhos ko na sa ibabaw ng cake. So habang yung anak ko nasa school, ako ay nag-prepare ng mga handa niya dahil nga wala akong work ngayon. Nag-request akong mag-day off dahil birthday ni Junakis. So ayan, nalagyan ko na lahat sa ibabaw ng icing. Tapos naglagay ako nitong pang deco. Matamis to siya, pambata or pang kinder. Tapos gusto kasi ng anak ko puwa at saka blue, medyo yellow daw yung color. Ayaw niya ng may pink-pink daw kasi pang girl daw yon. So ayan guys, nalagyan ko na lahat ng buong ibabaw ng cake. Tapos ipalamig ko lang siya or ilagay ko siya sa kanaang refrigerator ng mga 1 hour. So sakto pagdating ni Junakis, nakaready na yung mga niluto ko. So pagdating niya, magbihis lang siya konti and then alis na kami. So hintayin lang namin yung isang kaibigan niya kasi isabay namin. So ayan guys, pagkatapos ng isang oras, matigas na yung parang icing. So hiwain ko siya sa kanyang cut ba, ganitong cut ang gusto ng akong anak. So naubos siya guys, alam nyo ba? Naubos talaga itong Fantakuchen kasi sabi ng mga bata ay napakasarap at napaka-fluffy daw yung Fantakuchen niya. Nako, kinabahan pa jud ko guys kay abi nako di ba nila magustuhan kay first time jud nako naghimo ani. Pero nagustuhan nila ay kung sinong gusto magpahimo og Fantakuchen, message nyo lang ako. Gawan ko kayo libre, charis. Tapos, ayan guys, sa sunod, gumawa naman ako ng chocolate muffins dahil nga request din to ni Junakis. Ayan, nilagay ko na sa isang lagayan ang itlog, oil, kani ang milk, at saka yung choco powder na harina. Tapos, gimixer ko lang, ginamitan ko ng mixer, pwede naman kamay, pero mas gusto ko mixer dahil wala na yung bukton ko ay sakit na kaayo. Paghuman, ako na po siyang gimikos-mikos, akong gihalo diri kay ang ilawom ba di man mahalo. And then habang ako ay nagmikos-mikos, kanina prepare ko na tong 12 pieces na hulmahan ng muffins. Ayan, naka-ready na. Tapos, ilagay ko na yung, lagyan ko na siya ng minix ko. Pero hindi ko siya punuon guys, kay mo kuan pa man na siya, mo ulbo pa ba? Pero mo bulka na siya. So, gusto ko lang yung tama lang yung tubo ba niya. Hulma doon sa hulmahan. And then pagkatapos guys, ayan, naglagay na ako ng chocolate nips ba na. Kay ang gusto sa akong anak, ang kanang chocolate daw sa ibabaw lang, dili i-mix. So ilagay lang daw sa ibabaw. Ni-request pa talaga niyang ilagay lang sa ibabaw. Then ayan, nalagyan ko na lahat guys. Tapos ayan, naka-ready na yung oven. Ilagay ko lang na siya hanggang maluto. So ayan guys, luto na yan. So ako kasi pag maluto na agad, ako siyang tanggalon dayon sa hulmahan para dili ba magpawis, kay pag hayaan mo lang siya doon magpawis tapos mabasa yung hulmahan na parang papel yun na siya nga hulmahan. So di ayaw ko. So tinanggal ko siya agad. Tapos palamigon ko lang na siya ng mga ilang oras. So sakto lahat itong pinanggagawa ko, pinanluluto ko or pinambibake ko sa pagdating ni anak na galing school. So ayan guys, nahimo na nako ang 12 kabuok nga muffins. Akong tinanong ang akong anak kung akong gusto ba niya butangan nako dekorasyon ang ibabaw sa muffins niya, kay ayaw man niya siya, dili ko gusto ma. So wa na lang nako butangig kanang dekorasyon nga kanang parang icing ba. So ayan guys, malamig na, transfer ko na sa akong butanganan kay para di ko mahirapan mamaya magbitbit. Unya pagkahuman ako na siyang gibutangan og diko, pero diko nga nakalabutang lang siya na sa toothpick ba, parang toothpick man na siya uy. Unya nakabutang happy birthday. So mao ra na iyang gusto kasi ayaw niya nang may mga icing-icing sa ibabaw. So napakasimple sa wish sa akong anak. So ayan guys, nalagyan ko na isa-isa ang chocolate muffins. And then pagkatapos niyan guys, padating na yung anak ko, i-ready ko lang yan. So aalis na kami. So ayan na lahat, nalagyan ko na. So salamat sa panonood.